Good morning, good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Eto, late na tayo. <laughs> At uh, papasok na ako ng aking trabaho. Samahan po ninyo akong uh, maglakad patungo sa aking pinagtatrabahuan. Kung ang init ang pag-uusapan dito ay siguro nasa thirty-five. Kayang-kaya nang naman itong uh, lakarin niya. Oh, di ba? Kaya eto, tara, mag-exercise na tayo para maragdagan naman ang ating lakas sa katawan. Today is Sabado. First day of the week dito sa Doha, Qatar. Kaya umpisa naman ulit ang pasukan at isang linggong pagtatrabaho na naman. Ahem, ahem, ahem. Ang bilis talaga ng panahon ngayon, di ba? Bibilisan ko na itong paglakad para makarating na tayo sa ating uh, pinagtatrabahuhan. Hindi kagad kasi ako nakabangon. Wow. Medyo lumalim yung ating uh, tulog. Pero okay lang naman, nagbigyan ko pa ang sarili kong matulog. Ayaw ko naman mag-taxi, mahal. Ipangkain ko na lang yon. Yung ibabayad ko sa taxi, sayang. Parang na rin ako tumatakbo nito. <laughs> Pero okay lang, exciting, di ba? Well, kung ang trabaho naman ang pag-uusapan, eh di pa naman na masyadong uh, busy, hectic, pressure. Mas marami pa yung pahinga kesa sa pagod. <laughs> Well guys, hindi ba ninyo napapansin ang yung host? Bagong tasa. O, tignan nyo, kahit pa paano. Pogi na naman tayo, di ba? Kagabi lang ako nagpa-pogi. Oo. Para na sa ganun ay makita naman ninyo ako. Di ba? Dito sa aking vlog. Tatlong tumbling at tatlong ikot na lang. Andito na ako sa aking pinagtatrabahuan. It's amazing guys! Oh, tignan nyo. Kahit late na late na ako, nakagawa pa rin ako ng content. <laughs> Na hindi ko namalayan. Kaya nandito na ako para magbukas muna tayo ng tindahan. Whew! Init talaga sa labas. Eto guys, nandito na ako at late tayo ng fifteen minutes pero di bali lang. Babayaran ko na lang yung aking late mamayang gabi. Okay lang yon. At least parang wala silang masabi sa akin na wala akong hindi binayaran na oras, di ba? Kaya ako nagbabayad ng konting oras. Ang amo namin alam ko siya, kaya mas better na talagang bayaran ko na lang yung aking pagka-late ng mga ilang minuto lang naman. O, di ba? Para wala silang masabi sa akin. So, yun na nga. Kaya gusto ko makapag-vlog nitong uh, umaga para naman eh, mai-share ko sa inyo na talaga kahapon ako ay nagpabagong tasa. O, tignan nyo, malinis na naman ang inyong host at ang uh, nag, yeah, tignan nyo. <laughs> Oo, para, para lagi naman tayong pogi sa harapan ninyo, di ba? Baka isipin nyo na na pinabayaan ko na ang sarili ko. Ay, hindi po. Talagang ako ay inaano ko rin yung sa aking budget. Hindi naman ganun na Yung bayad sa pagpapagupit at pagpapaano, hindi ganun ka ano no. Kaya may budget din. Inaano-ano ko rin naman kahit paano. Halos din ako nakapag-almusal sa late ko. Pero di bali lang naman, dito na ako mag-aalmusal ano. Madali lang naman. Uminom ng kape at kumain ng isang pirasong tinapay para may energy naman tayong magtrabaho maya-maya. Well, wala akong mai-update sa inyo guys dito sa aking uh, pinagtatrabahuhan. At kapag may mga bago uh, sa aking paningin, talagang gusto ko lang i-share sa inyo yon. At gusto kong i-flex kung ano man ang uh, nasa bagong paningin ko. 'Di ba? Para naman kayo ay matuwa at para may malaman din kayo kung ano yung mga hindi pa ninyo nakikita na mga mga matatamis o kung ano man na para ma-share natin dito sa aking uh, vlog. Magtitimpla muna ako ng mainit na kape at kakain muna ako ng aking almusal. Ano?
Tanging ito lang ang may share ko sa inyo guys sa update. Pag ano, i-ano ko to, i-flex ko sa inyo para malaman ninyo kung ano ang nasa loob nito. Okay?
So, paano na? Dito na po magtatapos yung aking vlog ko for today. Kung saan ay talagang gusto ko lang na mag-vlog ako nitong umaga kahit na sobrang late na tayo. Ano? Pinilit ko pa rin yung sarili ko na makagawa ng isang content para na sa ganun ay gusto ko talagang ibalita <laughs> sa inyo yung uh, ginawa kong kahapon na ano, yun nga, yun nga, nagpa, nagbagong tasa ako, di ba? <laughs> Para gusto ko makita ninyo na talagang pogi na naman tayo nitong araw na to. Well, anyway, salamat po sa inyong panonood at sana po ay nagustuhan po ninyo itong aking ginawang content. At maraming salamat po. Ingat po kayo parati at enjoy lang. And see you on my next vlog. Bye!